Oo.
Ang ating expert today, pag sa issue po ng ah, pangkalusugan na usapin, na, nagkakaproblema po tayo sa mga ospital natin na napupuno ng mga pasyente ng leptospiro, na may sakit na leptospirosis.
Oo. Mm, mm. Mm, mm. Oh, ito na yung naging ah, problema, dala ho ng baha dito.
Oh, ah, yes, N K T I and San Lazaro Hospital.
Marami tinamaan ng leptospirosis.
Nasa linya po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita po ng Department of Health.
Yon.
Asec, magandang umaga.
Asec, good morning.
Magandang umaga. Good morning, Weng and Weng. Medyo nalito ako na five thirty ng umaga yung show ng Double Weng.
<laughs> Yan.
Ah, pa-
Pero yes, good morning. Good
Good
good morning.
morning.
morning po.
Oo, nako, problemado tayo.
Sir, Asec, nagkakaroon tayo ng mga problema sa ilan nating government hospitals. Sa case in point na N K T I at ngayon San Lazaro.
Mm.
May panawagan po sila, nagkukulang sila sa nurses at saka doctors at saka sa San Lazaro, kulang sila po sa gamit.
Mm.
Ano po yung hakbang doon ng D O H?
Yes, uh, Weng, no, kailangan nating ipaliwanag na hindi lamang N K T I at San Lazaro ang ospital sa Metro Manila.
Mm-mm.
Ang
Yes.
Mm.
tawag po dyan is a health systems. Meron ho tayong isang malaking health system na marami pong ospital.
Mm-mm.
Uh, isa na dyan yung N K T I, of course, San Lazaro, pero nandyan yung East Avenue Medical Center, nandyan yung Philippine Heart Center, Philippine Orthopedic Center, and the list goes on.
Mm-mm. Opo.
Ang leptospirosis ay hindi po kailangan dalhin palagi sa N K T I. Sabi nga ho namin kahapon, bakit kaya naging sikat ng N K T I para sa lepto? Kasi po mga espesyalista sila sa bato. Pero
Mm.
Opo.
huwag natin kalimutan na hindi lang N K T I ang gumagawa ng dialysis. Ang dialysis ho ginagawa yan sa halos lahat, kung hindi lahat ng ospital, no?
Mm-mm.
At uh, meron pa nga mga freestanding dialysis centers. So, ang mensahe ho dito is, hindi kailangan dalhin ng lahat ng lepto patients sa ating N K T I or ngayon naman po yung San Lazaro.
Mm.
Meron katabi ng San Lazaro, Jose Reyes, meron
Mm-mm.
Mm.
mga magkakatabi po yan. So, meron ho tayong hotline na ipinalabas uh, kahapon po ng mga bandang tanghali. Uh, in landline, uh, telephone number eight five three one dash zero zero three seven, Metro Manila po yan, mobile number zero nine two zero, two eight three, two seven five eight.
Mm.
Yan naman po yung uh, cellphone number nung pwede nilang tawagan ng mga doktor at pasyente ng lepto para, para nung panahon ng COVID, para
Mm-mm.
Mm.
Opo.
malaman nasan po ang may bakanting kama.
Mm.
Okay, bakit to, Asec, ah, kung ganun pala, pwede, bakit hindi na lamang ni-refer ng N K T I sa katabi mga ospital ang mga pasyente? At bakit ah, pilit pa rin na tinanggap?
Nangyayari,
Oo, nag-open pa ng gym para pa sa lepto patients.
Tapos ginawa, o yung gym, ginawa pa ho, oo. But, but, uh, ba't na lamang hindi in-refer?
actually, Weng, nangyayari rin po yan, no? Sabay-sabay yan, no? Again, a systemic approach, no? Na parang one is, uh, tayo po ay uh, naglilipat ng pasyente by asking the patients na wag na pong pumunta doon para mas ma- mas convenient yun sa kanila, no?
Mm.
Pero yung N K T I, meron rin po yung triage officer as a standard practice sa lahat ng mga ospital.
Mm.
Kapag nakita nila na kayang ilipat, sasabihan dun sa ambulance driver, ililipat po dun sa nearest facility na kaya rin namang gumamot. Uh, ikatlo, yung uh, sinasabi ng N K T I, humihingi sila ng augmentation as of yesterday afternoon na nakuha na rin namin listahan na yes, nagpadala na ho ng mga tao ang ating mga D O H hospitals and also the Philippine Red Cross.
Mm-mm.
Sabay-sabay po nangyayari yan.
Mm.
Mm.
Ilan na po yung na-augment natin na nurses and doctors sa N K T I, Asec?
Wala po akong exact number, ma'am, eh, kasi uh, paliwanag ko nga po kahapon, tinanong rin ako ng mga ibang kapwa reporters, no? This is an ongoing uh, situation po at mabilis ang kilos ng mga datos pagdating sa emergency.
Mm-mm. Opo. Mm-mm.
So, mahirap po magbigay ng mga numero ang spokesman dahil baka mamaya hindi na updated yung numbers namin.
Basta ang assurance po ay nakapag-provide na ang D O H ng mga kailangang tao sa N K T I at iba
Mm.
Yes po.
pang ospital na nangangailangan dahil sa pagdami po ng leptos patients.
That's correct, Miss Weng.
Alright.
Pero uh, lagi ho namin ina-announce na mas maganda nga po na wag nang dalhin doon kasi baka ang mangyayari po dyan, ma- matumaas yung demand, sisikat ng N K T I, tapos iisipin ng tao, sila lang yung may kaya.
Yes. Oo.
Hindi po, kayang-kaya po ng ibang ospital ang leptospirosis.
Mm-mm. Yeah.
Mm.
Basta wag lang gawing default ang N K T I para hindi umaapaw ng
Oo.
Correct.
pasyente.
Hindi, kasi baka proximity rin eh.
Alright.
Opo.
Mm-hmm.
Kasi malaki ang Quezon City, kaya mas uh, pinili nila. Baka ho talagang sanay na rin sila na dyan dinadala yung mga pasyente. Baka may nagdadialysis din. Pero sa San Lazaro Hospital, anong option ho natin doon naman? Uh, Asec? Uh,
Ang, ang San Lazaro po, yes, ang San Lazaro katabi po niya sa Jose Reyes. So, ganoon rin po.
Mm-mm.
mm.
Sabay-sabay, sabay-sabay yung ating ano, ang, ang best recourse ho talaga, uh, Sir Weng, is yung yung patient triage or yung navigation na sinasabi, yung mga numbers na sinabi ko kanina, para ma- mailalagak, maituturo ang pasyente sa bakanteng kama.
Mm.
Yon.
Mm, so, hindi. Yun.
Parang matik na yon na bago ka pumunta ng ospital, tawag ka muna dito para alam mo kung saan ospital ang libre ka at madali ka matatanggap.
Oo. Oo.
Di ba, Asec?
Correct, tama po yun.
Oo.
Okay.
Instead na maghihintay ka sa emergency ng N K T I na puno
Yes po.
Mm.
naman pala.
Mm. Okay.
Mm.
Correct.
Ah, uh, uh, bakit ho sa mga ospital, lalo na ho ito, uh, kulang ho ang gamit ho nila? Dapat ba dagdagan ho natin siguro yung San, San Lazaro, kulang ang gamit na pang dialysis? At saka sa N K T I.
Sa usaping health systems, opo, sa usaping health systems kasi supply and demand yan eh.
Oo.
Hindi po kulang ang supply kung pag-uusapan ang buong Metro Manila dahil marami nga ho tayong ospital.
Mm. Mm.
Pero nagkataon po na tama ho kayo, Sir Weng, ang, ang ating mga pasyente, ang unang default na sinasabi is punta tayo sa N K T I. Kaya po mukhang nagkukulang doon sa ospital na iyon.
Mm.
Pero hindi ho tayo kulang.
Mm.
Marami hong nurse at maraming doktor, nasa ibang ospital lang po sila. So kailangan po natin ang i-divert ang mga pasyente kung nasaan naroon at handang tumanggap ang ating mga ospital.
Mm-hmm.
Mm.
Okay, basta sa ngayon, um, Asec, hindi pa naman tayo crisis level pagdating sa leptospirosis uh, pyrosis cases. Kaya pa po ito ng health system, system natin.
Kaya po siya ng health system natin, pero yan ho yung ikalawang message namin ngayon, no? Sa lahat po ng mga nakikinig, kung sa nakaraang buwan kayo ay napalusong sa baha, ano man ang dahilan, at meron kayo mga simptomas tulad ng lagnat, pananakit ng katawan, lalo na dun sa may bandang uh, lower part ng ating legs, yung calf na sinasabi,
Mm-mm.
Mm.
or uh, naninilaw ang mata, or nag-iba ng kulay ang dumi at ihi, pumunta na ho sa health center, na wag ho sa hospital kagad, sa health center, kasi yan ho ay maaaring senyales ng leptospirosis.
Mm.
Yun yung kombinasyon ha, Yung lumusong sa baha sa nakaraang buwan kasi mahaba po yung incubation period at yung mga simptomas na iyon.
Mm. Okey.
Ah, kaya ho siguro dumami dahil walang access ho doon sa yun, yung mga prophylaxis ah, na gamot.
Oo, Sir Weng, ang, ang salitang access kasi maraming component yan, pero sa mabilisang sagot, una sa lahat, pinabaha natin, sorry for the term, pinabaha natin ng doxycycline ang buong bansa.
Mm. Mm.
So wala tayong problema sa supply ng gamot.
Mhm.
Wala rin ho tayong problema sa supply ng mga health worker. In fact, ang mga evacuation center, nagkaroon nga yan ng mga ano. Ang tanong po is ngayon, kailangan nating pataasin yung health-seeking behavior, yung pangangailangan na magtanong sa isang doktor. Kasi nababalitaan ho namin, marami, lalo na yung mga dumating ho dun sa E R na tatanong-tanong ng mga doktor, para bang inisip nila, ah, wala, lagnat lang to, kaya lang to ng paracetamol.
Mm. Mm. Mm.
Yung pala, leptospirosis na, kaya mahalaga ho. Huwag ho tayo mag-iisip na wala lang to. Basta yung kombinasyon, kung kayo ay nalusong sa nakaraang buwan at merong nararamdaman, huwag niyo nung isipin ng dalawa, tatlong beses, magtanong ho kayo kasi madali po yung prophylaxis, dalawang kapsula na may reseta, kaysa
Mm. Mm.
Mhm.
naman nakahiga sa dialysis machine.
At saka ano, Asec, yung, ah, halimbawa nagpunta ng botika, hindi agad napagbentahan, ayaw nang bumili.
Mm.
Kasi po ang 'di ba kailangan must requirement na kailangan meron kayong reseta ng doktor?
Opo, kailangan and paliwanag rin po natin kung bakit. Kasi ang doxycycline, hindi para sa lahat ng uri ng pasyente. Hindi pwede sa buntis, hindi pwede sa bata na dose anyos mas pababa.
Mm, yes.
So, meron pong alternatibo na ibang antibiotic.
Mm.
Kaya napakahalaga po ng konsultasyon. Actually, ang instruction nga ni Sected sa lahat ng mga doktor na tumitingin dahil sa dami ng doxycycline, basta nagpatingin sa kanila, medyo luwangan yung pagreseta. So, hindi po yan, na, hindi po yan pinagdadamot o pinagkakait.
Mm.
Talagang kailangan lang pong bantayan ng inyong kalusugan at siguraduhin angkop sa inyo ang doxycycline.
Mm. Mm.
Sa ngayon po, gaano na karami yung kaso natin ng leptospirosis nationwide?
Mm. Ang ating lepto cases uh, nationwide, hindi ko ex- memorize exact number, pero from July one to July twenty-seven, something like one thousand four hundred something, napa-verify nilang po dun sa numbers.
Mhm. Opo.
Pero ang key message dito, Miss Weng, is yung tala na yan hanggang July twenty-seven pa lang yan.
Oo.
Tumama si Carina at ang habagat July twenty-four.
Mm.
Ang incubation period ng lepto maaaring umabot ng isang buwan. Kaya kami na ho mismo nagsasabi, nakabantay kami, hindi kami kampante kasi alam namin bilang mga doktor at nakikita na nga natin yung simula na why wag nang dumagdag, pero patuloy po nating binabantayan ito.
Ye Mm. Yung
Yung pong mga tinamaan ng severe leptospirosis, tatlo na ang namatay sa San Lazaro, ha.
Oo.
Ah, pag ganyan ba, sa pag severe na, talaga bang ah, papunta na ho tayo sa hindi inaasahan pag severe?
Ang mga severe, opo, ang mga severe symptoms kasi leptospirosis, ah, a- ano ho kasi ni, tatlong mga organ yung tinatamaan, yung ah, bato na napag-uusapan nga natin, yung atay, atay tinatamaan rin, yes, kidney
Mm. Kidney.
Mm.
yung bato, yung atay, ah, liver, tinatamaan rin po yan, at yung utak, ang ating
Liver.
Oh.
brain, tinatamaan rin po, yes.
Brain, ha?
Talaga?
So, opo.
So pag nag-severe case ka, no turning back na yon, Asec?
Mm-mm.
Hindi naman po no turning back, pero bilang doktor rin po, kailangan balansehin namin impormasyon, no, na
Oo.
Mm.
sasabihin namin sa inyo na may gamot, pero tayo po ay magdasal dahil ang, ah, ang chances of survival kapag pasevere ng pasevere, bumababa po yung chances of survival.
Nako. Yun ang mahirap doon.
Nakakatakot, ano?
Oo, nakakatakot.
Oh, kay, pero pag severe ba, doon na yung papasok na ikaw ay pwede na mag-undergo na, papasok ka na, magda-dialysis ka na? Or kahit...
Ay, hindi naman po siya severe. Sometimes, sometimes as early as moderate. Ah, kasi po ah, ang dialysis, nire-reseta po yan. Yes, may reseta rin po ang dialysis. Titingnan mm-hmm.
Mm.
ng mga nephrologist kung kaya pa ng bato mo, ng, ng kidney,
Mm.
Mm.
ah, na linisin ang dugo o hindi.
Mm.
Mm.
Kapag sinabi nila na acute renal failure or A R F dahil nga nag-shutdown, kasi ang daming laman na leptospira, yung bacteria,
Opo.
Grabe.
tinamaan nila yung kidneys eh.
Oo.
Mm.
So ang gagawin ng mga doktor, ang mga nephrologist, sasaklolohan nila para habang ginagamot, habang pinapatay natin yung mikrobyo, yung filter na kidney ay umaandar pa rin pero sa tulong
Mm. Mm.
Mm.
ng makina.
Yun. Pero sa ngayon ba, yung epekto po noong Carina at Habagat ng July twenty-four, nag-incubate na, no?
Mm.
Naka two weeks na ba tayo, Weng? Ito na ba yung peak ng cases
Two weeks, more than a little.
Opo, opo.
Oo.
natin? Ito na yung peak ng cases natin itong panahon na ito, Asec?
Um, that's a very good question, Miss Weng, no? Kasi ang incubation period, ang range niya is from two days up to thirty days. Pero from clinical observation, uh, sabi ng mga practitioners, nakikita nila yan one to two weeks.
Mm.
So ibig sabihin po sa estadistika, mas mataas yung probability na baka, baka ito na yung kasagsagan.
Mm-mm. Yun.
Mm.
Pero tulad nga ho ng sabi, dahil maaaring umabot ng thirty na araw, so nakabantay pa rin tayo hanggang medyo bumaba na.
Mm-mm.
And ito yung medyo, ano, kumbaga, hindi naman yung Carina ang huling bagyo sa
Totoo
Mm.
panahon ito.
yan.
Alam natin na may mga darating pa.
Tag- Tsaka tag-ulan pa,
Mm.
Oo.
Asec. Oo. Yung tanong ko ano, ah, yung sinasabi kong tanong na peak, eh yung Carina at Habagat lang po yun noong July twenty-four.
Yes, kaya, kaya dapat.
Hindi sinasabi ito yung peak for the rest of the year.
Correct, that's correct. So we're hoping na ito na yung peak for Carina and Habagat, and kaya rin ini-intensify natin yung risk communication na nako po, kung meron kayong uh, lusong sa baha sa
Mm.
Mm.
nakaraang thirty uh, na araw at may sintomas, magpatingin na po kahit sa health center para mabigyan ng gamot.
Wala naman tayong outbreak ng leptospirosis pa o meron na?
Okay.
Um, interestingly, Sir Weng, tinignan namin yung datos, uh, malayo tayo sa outbreak threshold kasi nagde-declare lang po ng outbreak depende kung matamaan yung numero na para bang record natin, no?
Yun.
And uh, pero kami, ang attitude nga ni, ni Secretary Herbosa, sigurista yan eh. <laughs> Parang ayaw niyang antayin na mag-alarm tayo, parang E
Mm.
Oo.
R doctor kasi. So parang ngayon pa lang, uh, actually ang una, unang instruction niya, nung uh, bago pa man pumutok yung balita internal, alam na namin may problema sa N K T I.
Mm.
Sabi ni Sec Ted, intensify communication kasi ang kilos ng tao na pumunta dun sa health center, yan ang makakatulong para hindi dumagsa ang bilang ng mga moderate to severe leptospirosis.
Mm. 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 Oh, pero wala pang outbreak. Hindi kayo magsasabi na may outbreak na tayo ng leptospirosis.
Malayo pa raw eh.
Malayo pa.
We are we are evaluating po, no. So isa pa yung characteristic ni Sir Ted, ayaw naming mag ano, magsasabi na okay ang lahat tapos makukuryente <laughs> later on.
Mm. Mm.
Hindi.
Mm, mm, mm.
Titignan namin ang datos para sigurado tayo sa impormasyon na mabibigay. We're still evaluating.
Okay.
Alright.
Asec, eh, thank you ha. Thank you.
Asec, thank you sa napakalinaw na paliwanag na sana marami po tayong natulungan ngayong umaga.
You are always welcome and maraming salamat rin po, Sir Weng at Ma'am Weng.
Thank you.
Thank you po, Asec Albert Domingo. Salamat. Magandang umaga po. Yun.
Mm.
Ingat po tayo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.